Nasa studio po natin, attorney si Jonard Lerog at galing pa po siya ng Surigao del Norte at humihingi po siya ng tulong na makausap ang kanyang pamilya. Lalong-lalo na po si Missus at gusto lang po niya sana na matapos na yung kanilang problema at sana po ay mapag-usapan na lang dahil siya po ay sinampahan po ng kaso ni Missus na ninety-two sixty-two.
Vowsy.
Bausi, attorney.
Mm. Sige po.
May gandang hapon, ma'am, uh, attorney.
Ah, ano po?
Magandang hapon po, ah, Sir Jonard. Sige po, ah, ano po bang gusto niyong mensahe kay Missus?
Hindi. Yung ano ko lang kasi sana, yung hindi naman totoo yung sinasabi nila na bawsi dahil yung ito nga yung ano nila, na binugbog ko daw sila, tapos yan yung affidavit niya, ma'am.
Sila. Sino pong sila? Pati anak ninyo?
Yung, yung anak ko, bali, inano ko daw, inano ko daw ng pinggan.
Ah.
Hindi, ko, hindi naman yung totoo. Yung anak kong babae, tinuturuan ko lang paano maghugas ng pinggan. Tapos lagi kasi niya akong binabara sa harapan ng mga anak.
Sir, um, ito linawin ko lang ha. Kapag ang bagay isang ma- ah, katulad nito nasa korte na, hindi po kami pwedeng, hands off po kami doon, sir ha, kasi na kay judge na ito.
Okay.
Ang sabi po ninyo sa staff ay ma- gusto niyo lang pong manawagan po sa inyong asawa.
Yes, ma'am.
Pwede pong i- ah, kausapin niyo po siya ngayon.
Eh, pinatawag ko na siya ng ilang beses sa barangay, tatlong beses na.
Si Claire.
Umano na rin ako doon sa DepEd bago ako pumunta dito na magkausap kami.
Mm. Mm.
Tapos yun nga, nung ilang beses na ako dito nagpabalik-balik dahil iniipit nila ako. Pinapaalis nila ako sa bahay, may yung mga parintahan namin, ayaw niya pa.
Ano po bang gusto niyong mangyari? Kasi sir, parang ang dating sa akin ay nagsusumbong kayo sa akin. Huwag niyo pong iisipin, sir, na dahil po nandito kayo, eh pwede nang mawala itong kaso ninyo, ha? Hindi ganun yun.
Hindi, hindi naman po, hindi naman po ma'am, uh, attorney.
Ang sinabi niyo po sa aming staff ay gusto niyo pong makausap ang inyong misis.
Yes.
Ano po yung message ninyo kay misis?
Yun, iatras niya na yung kaso dahil di naman yung totoo.
Mm.
At yung bintang niya sa akin, tinuturuan niya yung mga anak ko, binibrainwash niya na magsinungaling para madiin ako. Sa tingin ko kasi, iniipit lang nila ako para ma, ma, masulo nila yung bahay ko. Yun kasi ang tingin ko ngayon, attorney, tagal ko nun.
Bakit naman nila gagawin yun, sir? Gusto nilang masolo yung bahay niyo at paalisin kayo.
Oo, kasi yung, yung mama niya, pinapaalis din ako sa bahay namin nung nagharap kami sa kapitan dahil may utang daw kami. Totoo po yun, pinirmahan ko yung, yung resibo, pero huli na nila ako pinaalam ng misis ko na utang pala yun. Dahil naghiwalay na kami, tatlong taon hindi ako umuwi sa bahay. Sa barko po ako nagtrabaho, attorney. Tapos ngayon, siyempre, pamilya mo rin yun. Usapan namin.
Sir, um, alam nyo, mas matutulungan ko kayong magiging honest kayo sa akin.
Yes.
Alam nyo, pwede nyo namang aminin na sinaktan nyo si misis, pinailan kayo nito, hingi ka ng tawad.
Hindi po ma'am, hindi ko, hindi, hindi talaga, hindi ko talaga sinaktan.
Hindi mo sinaktan. Kasi sir, pag nagsisinungaling ka pa dito ha, pag naririnig yan ng asawa mo, all the more hindi tayo sasagutin yan.
Si,
Pero kung ah, totoo, for example,
si, hindi po talaga ako nagsisinungaling, attorney, dahil ting, hindi, yung anak ko.
so hindi mo siya sinaktan. Ang gusto mo, si Ma'am Claire, i-atras niya ito.
Opo.
Bigyan mo siya ng matinding dahilan kung bakit kailangan niyang iatras yung kaso.
Kasi hindi ko yung ginagawa. Naghihirap ako sa barko para sa kanila tapos ganun pa ang ginagawa.
So kayo po ang, ah, ang ah, gumastos doon sa bahay na sinasabi.
Opo.
Wala pong kinontribute si Missus doon? Meron.
Yung sa bahay ko wala po kasi tuwing uwi, tuwing uwi ko lang magpagawa ng bahay dahil
Ah, so yung bahay, yung bahay na yon, yung pinapagawa nun, kayo po talaga yon lahat.
oh, tuwing uwi ko po nang galing sa barko, pag uwi ko, ibuhos ko lahat.
Ano po ba kasing pinag-awayan ninyo, sir? Para pailan ka ng bawsi?
Ma'am, ang, um, ma'am, ang umpisa kasi nito, kung iano natin, bagong kasal pa lang kami, may kaso yan sila, sa, yung mama niya sa kapatid niya.
Nako.
Mahabang kwento to, ma'am, tapos uh, attorney, tapos ngayon, yung pera ko nung panahon na yung binigay ko lahat sa misis ko. Natalo sila sa kaso doon sa barangay. Yung pera ko, narinig ko sa mga kapitbahay nila, dollar yung pinagbabayad nila at saka piso. E yung time na yon, yung bali sa sunod sa amin na baryo, kaibigan ko lang din, ibenta yung lupa niya, hatiin, magpahingi siya ng down payment. Ngayon, siyempre, yung pera ko nandoon sa kanya, di sabi ko, may bininta na, na lote, magpa-down payment, i-down payment natin.
Sir?
Ayaw magbigay, mami, di siyempre, yung time na yon, sabi ko, narinig ko sa mga tao na dollar na yung binayad nyo. Tapos yun, nagkagulo na kami doon, no, yun ang ugat ng kaguluhan namin. Tapos sabi ng mama niya, na wala daw akong karapatan maghanap sa pera, nasa batas daw. Pagka ang pera ng lalaki mabigay na sa asawa, hindi na pwede hanapin ng lalaki dito sa sulat ng mama niya, ma.
Ah, okay. Ganito na lang, sir.
Mama niya, ma'am, uh, attorney.
Sir, ako ah, bilang abogado, kung, si- kung sabi mo nga, confident ka na hindi ka nanakit, no?
Opo.
Wala kang ginagawang masama.
Hindi po.
Ah, mapuprove nyo yon. Ngayon, kung meron kayong mga counter charge na tinatawag, i-file nyo. Okay?
Opo.
Filean mo din siya. Okay? Ganun yun. Um, para kung sa tingin mo, binabaliwala niya lang at sa tingin mo na ikaw nasa tama. Basta yung ebidensya mo, ihanda mo.
Yung, yung ano ko din, isa kasi attorney, sa ngayon talaga, kasi lahat ng ipon ko binuhos ko na. Yung ngayon, nagpagawa ako ng parkilahan, na pinag-usapan namin lahat yon. Yung,
Sir, kasi ganito ha. Yun kasi mahirap eh. Nakay, nakay-judge na po kasi itong kaso.
hindi ako makagalaw, attorney, dahil iniipit nila ako eh. Gusto ko pa ipa-operate yung parkilahan, ayaw niya. Anong gagawin ko? Wala na akong pera dahil binuhos ko nga sa pamilya ko.
Paano ayaw?
Hindi niya pabuksan yung paarkilahan namin kasi sabi ko, hati pa, ipa-operate natin tong parkilahan natin. Doon nga lang ako sa tindahan natutulog ngayon hanggang ngayon.
Kumuha kayo sa ng ano, kailangan nyo ng abogado dyan.
Kaya nga, kaya nga humingi.
Kailangan nyo ng abogado dyan.
Hindi nga siya makinig dahil nung nagharap na kami sa piskal, napag-usapan na namin na hatiin na para yung property namin. Pagbalik namin, ayaw na naman niya doon sa piskal kasi gusto niya talaga ako makulong.
Mamatay daw ako sa kulungan. Anong gagawin ko ngayon? Eh, hirap nang ako. Buti siya, teacher siya. Ako, yung pera na ipon ko, binuhos ko sa kanila. Tapos ngayon, ginaganyan nila ako. Saan ako pupunta? Yung ultimo na mga pinaghirapan kong property para parkilan sana. Hindi nila ako bigyan. Nasa affidavit niya dyan, oh, ito tong may-ari ng bilyaran. Naglaro daw ako ng bilyard, samantalang ito.
Okay. Sige, sir.
Ganito na lang, sir. Ah, ganito, sir. Si, may abogado naman kayo sa kaso na to, tama?
Nag, ano, bali, nag, ano na po ako sa I B P, ma'am, nung pumunta, binigay ko ng referral.
Oh, yun. Kasi ganito, um, kung totoo yung mga sinasabi nyo, lahat po yan, pwede nyo pong ano, lagyan po ng ebidensya, no, kapag ah, magkasal kayo, conjugal property o absolute ah, community, depende kasi kung kailan kayo kinasal, talagang meron kayong karapatan doon. Ha, sir? So, ganun na lang.
Di,
Um, mamaya usap tayo ng extensive. Lang sabi kasi ninyo, sir, mananawagan kayo, pero hindi naman ganun ang dating sa akin.
lang, ma'am, salamat po. Salamat.
No, Ah, legal advice ang hinihingi ninyo, sir.
So, di, yung ano ko lang, ma'am, para marinig din na nila ng mga tao din.
Mm, sige, sir. Manawagan sa po ninyo.
Sana, kinasuhan nyo na ako, di ba? Na, haharapin ko yon. Pero wag nyo naman akong pahirapan dahil tao din ako. Mula sa kumot, tubig, pinuputol nyo. Wala akong ilaw sa bahay, kinukuha nyo yung bumbilya. Lahat na lang ng gamit ng bahay, di nyo ipagamit sa akin. Grabe ang ginawa nyo sa akin. Grabe ang paghihirap ko. Hindi naman ako nagloko sa inyo.
Usap po tayo mamaya kasi mahirap po kasing mag-comment dito ng hindi buong detalye yung nakikita ko. Lalo na nakafile na po itong kaso, sir.
Yung, yung ano, yun na nga,
Opo.
Mamaya.
yung hindi nila ako pahirapan dahil kin, hindi nila ako panuin sa parkilahan kung mga, uh, yung bahay namin, ma'am eh, uh, attorney.
Sige po.
Sige po, tignan na lang po natin, sir, ha? Tawagan namin si Missus Mo. Tinatawagan naman namin pero hindi pa po sumasagot. Pag na sumagot siya, kausapin na lang po. Okay po?
Sige po.
Ipagbibigay alam po namin agad sa inyo, sir.
Okay, sige, sir.
Okay? Sige, sir. Kausapin po kayo ni Ate Odette sa kabilang studio.